Ah, mga idol, nagkukuha naman ako nito. Maghihimay. Talbos ng balinghoy. Oh, dami, talbos. Para may pang-ulam kami mamaya hapon. Yan lang po ang paghihimay niyan. Ito lang po yan mga idol. <clears throat> Dami po. Oh. Napakadami. Ito. Hmm, ang dami. Dami mga idol, talbos balinghoy. Hihimayin ko ito. Para mamaya ay maluto namin. Hapon. Ito ang pang-ulam namin mga idol mamaya hapon. Talbos balinghoy. Ito lang po ang paghihimay niyan. Yan. Masarap po ito. Agatan. Masarap yan pag ginataan. Ito lang po yan. Kayo po ba mga idol ay nakain ito? Pare ko po ay hindi kayo nakain ito. Sa amin, kinakain po ito, talbos ng balinghoy na ito. Ito ang pangulam namin dito sa probinsya mga idol. Talbos. Masarap po ito. Pag po kayo nakakita ng talbos mga idol, talbos ng ganito balinghoy, testingin po ninyo, magluto din kayo. Kumuha kayo tapos ay yagbusan muna ninyo. Yagbusan. Tapos po ay pag malambot na, gagatan po ninyo mga idol. Anong sarap po nito kung kayo nakatikim nito. Talagang kapan ninyo ng kwan, kahit sardinas, kahit halimbawa ay tapa. Tapa yung tapa, sardinas kaya. Ay gataan nyo. Ah, sarap po niyan. Kung kayo nakatikim nito, sabihin naman ninyo ay ah, masarap talaga.
Oo. Napakasarap na rin. Para lagyan mo na ng uling yung kalan at para ito ay aking yayagusan na. Natapos na ito ayo. Natatapos na. Pag ito naman ay naluto, ay nako, yan ang sarap. Yung mga hindi nakain ito, hindi kilala, hindi, hindi sila marunong kumain. Pero tayo, nakain tayo nito. Ito ang ating number one ulam dito sa probinsya. Gulay. Ayan o. Tapos na. Tapos ay yayagusan ko na ito doon sa ano, malaking kawali. Sa malaking kawali ko lulutuin ito. Yun. Tapos na. Natapos din. Ayan na po mga idol. O dami. Ang aking gulay na talbos balinghoy. Masarap po yan pag naluto na mga idol. Salamat po mga idol.